Hello! Ngayon, dahil wala muna tayong trabaho, magbakasyon muna tayo dito sa New York. After three months kong nagtrabaho dun sa dagat, syempre, lupad na din ta, magbakasyon-bakasyon na din ta karon. Galing pala ako sa Lafayette, Louisiana at mag-connecting flight muna ako sa Dallas, Texas papuntang New York City. Transition na dayon ta para dali ra kayo ta maabot. Pagkadating ko pala sa New York, nagtaxi muna ako papunta doon sa syudad. Unsay syudad ba oy? Unsa ni Pilipinas? Tura ay Pilipinas kayo oy, mura ra gyud kog naa sa Manila. Hala, kulira, mura ra mig nasa Quiapo nga lugar oy. Kaya huminto muna ako dito para bumili ng mga pasalubong, pero nikutoy na gyud akong tiyan, gutom na gyud kaayo mo nang nangaon sa mi diri sa Inihaw Grill. Kay na-miss man namo ang Filipino food, mao nang kani ang among gi-order. Naay mga talong, sinugba, pansit ug uban pa ng mananap. Pero pag human namo kaon guys, muuli sa dayon mi kay gikapoy na gyud ko biyahe. ten days di ay ko magbakasyon diri sa New York, mao nang diri sa ako magkiat-kiat. Suliton lang gyud nako ni nga bakasyon kay talagsa ra biya kay ta makaanhi diri. Mao nang atangi lang ninyo akong mga video diri sa New York. Bye!